So yan. At yan mga katuba, no. Ayan yung hinakot natin kanina. Bali, limang hakot to, pabalik-balik. Yan lahat ng container ng tubig na babaunin namin. Ano pangalan mo?
Ako si Glo!
Ayan, si Ma'am Glo.
Hi, ang mga idol ko rin dyan! Si, uh, si Val Santos Matubang, o di ba? Si Rab Matubang, at saka si Kabisnes!
Oo. So yan mga katuba. At papunta na kami doon sa ano, sa pagkukuha na namin ng bato. So hakutin na lang namin yon. Nakaano na yun doon, nakasilid na sa sako. Maputik-putik dito. Asa ta, lubong? Ay, kwan. Meron eh. Alright, so yun mga katuba. At yan. So oras natin ngayon is eleven. At yan, so mag-iigib pa kami ngayon ng tubig para sa, siyempre sa bangka, sa dadalhin namin sa paglaot. Ayan yung mga container. Kaya ilang piraso yan? two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-four. twenty-four piraso. Tama ba? Sige yo. Sige na. Abrehe, abrehe. Ang kwan para mo, ngaw, pikas. Ayan. So hakutin muna namin lahat to doon sa may giban. Tsaka yun. Mayroon mag ano doon, may mag sasalod. Okay, may tagong ato kadagko kay kasigo na duha. Ano kasi to malalaki. Kaya medyo di kasi doon. So gawa ng paraan. So, tatali na yung iba. Alright, so yan mga katuba. At yan, kauwi lang namin. Katapos lang din namin mag-igib. Andun na yung tubig. So nahakot na namin lahat. At yan, pagkarga na lang yan sa ano, sa bangka.
Pero mangga yung nagdablit.
So
Ngayon ta ko ba?
yan. Tapos na rin.
So yan. At yan mga katuba, no. Ayan yung hinakot natin kanina. Bali limang hakot to, pabalik-balik. Yan lahat ng container ng tubig na babaunin namin. Ayan, andun pa. So ito lahat. Ayan. Alright, so at yan mga katuba. Yan, at ito yung karugtong ng ating vlog <laughs> kahapon. Hindi tayo nakapag ano, continue. So ngayong araw na to is gumawa kami ng bato. Yan, so may mga ano na kami dito, sako. Yan, paglalagyan ng bato yan. At makasama natin si Junjun, si Kuya Uting, tsaka si Kuya Diggs, tsaka si Rico. So balik kaming lima. Ano ba nakalimutan ko? Ay, kompleto na. Ito na pala, sombrero. So yun. Kita-kits. Kita-kits tayo doon sa ano, sa pupuntahan namin, no. So let's go.
Nana, wala.
Yun mga katuba, at umuwi muna ako dito sa bahay, gawa ng may lakad nga sila nanay. At saka yung pagdating ko dito is merong bisita. So galing ano to, galing, saan galing? No?
Galing kami ng Maynila.
Ayan, galing na Manila. So
Napunta ng Libak, Tipuan.
di ba?
<laughs>
Ayan mga katuba, si ano si ano pangalan mo?
Ako si Glo.
Ayan, si Ma'am Glo.
Hi, ang mga idol ko rin dyan.
Iyon, no. Ah.
Si, uh, si Val Santos Matubang, o, di ba? Si Rab Matubang, o.
Iyon, mga
At saka si Kabisnes, o, mga vlogger yan.
Iyo, oy, ka-business, oh. Kilala ko yan, ka-business.
Kabisnes. Idol na idol yun si Kabisnes.
Ayan, an dati O F W ka dati?
O.
Oh, karon
Karon O F W,
O F W.
ta, karon ta.
oo.
Ah, O F W si ano, si Ma'am
O F W na.
Uh, Gloria.
Mula noon hanggang ngayon.
Ah, asa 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 banda sa kwan?
Sa Jeddah.
Ah, Jeddah. Oy, shout out sa mga O F W sa Jeddah.
Oh, taga Jeddah ako. Hello, taga Jeddah.
Meron tayo mga subscriber diyan sa Jeddah. Yan, shout out tayo palagi.
Shout out sa
Ayan na.
Taga
Jeddah, shout
<laughs>
Jeddah.
out sa Norway.
Oh, Norway.
Sa akong mga anak sa London, kay Mayang. Hello, Mayang.
Yeah, so <laughs>
Hello, shout out Puging Pugong Biyahero. O, mga idol ko yung mga ano na yan, mga vlogger.
ayan.
Uy, Katuba, yung ko sa tuwa na sa
Madami oh.
Katuba, Katuba.
sapa.
Ayan. At saka yung mga kasama niya yan doon, nag ano lang mga katuba, nag uh, pasyal-pasyal dito kasi dito sila dati nakatira. Dito kayo nakatira dati.
Oh,
Oo, kani ato.
Ayun.
dati dito, dito kami nakatira dati.
Oo.
Sa may sapa na yan, oh.
Diyan sa may ano na yan, unahan na yan.
Wala pa yan noon dyan ang ano niyan, harang.
So, ngayon lang kayo naka ano, ngayon lang nakabalik.
Ngayon lang
O, ngayon na nakabalik.
Mata mga
eh, how many years na?
Kay pakita si Manay to sa vlog to kay Marlene.
ilang taon?
Noy!
Ayun, ayun,
Noy!
Noy,
kapatid si ano.
Oh.
dire. Ato bang mo dire sa vlog?
<laughs>
Kay makita ka ni ano, Noy?
Sa ano?
Ni...
Makita ka ni in- inaanak mo, ni Maridit.
Ayan mga katuba, at
Mga katuba, oh.
Ano, kailan kayo nakauwi?
Ito, Manoy.
Ha?
Para makita ka ni
Nung ano lang?
Ako tong ano, June, ah, July two.
Maridet. Tanggalasa na imong
July two. Ah, hindi.
O
sombrero, oy.
Ano lang, nung ano lang.
July two.
Para
Oh,
Unsa man eh?
makita ka.
Bye, kung hello, shout out.
<laughs> Ayan oh.
Shout out!
Ayan.
Para makita ta
<laughs>
Ah.
diya sa imong kuan, sa imong ihada.
Hello, Yada.
Oh, shout out.
Ha?
<laughs>
Ay.
<laughs> Good morning.
<laughs>
Ako'y dita, wala ko'y dita.
Good morning. Kung sa oras dito, gabi na
Ayan si tatay.
Obra lagi akong kuan diri.
siguro no.
Oh, gabi murag kadlawon siguro mga oras ah.
Mm.
Oh,
Kita
Obra ako
kadlawon.
ta ka lagi sa sakayan naga ano ka,
kuan diri.
Oh.
bisan nanguha mo isda, nanguha mo.
Oh.
Hmm.
Katong nakaraang kwanto, ang paglawod namo.
Oo. Mo tong pag-ingon na ga search ako dayon no.
Ah.
Oh, sunod na pod, next na pod.
Followers ko sa Katuba, followers ko sa Pugong Biyahero.
<laughs> Oy, sa mga charity vlogger, yan sa
Oh, sa mga charity, sa mga
Mga charity vlogger, mga
Kalingap Rab, Kuya Bal.
Ah, vlogger ka.
followers me.
Oo,
Vlogger siya Katuba, Katuba gani iyang
vlogger nga anoy.
Di ba may
kuan.
Katuba.
may may sweldo man ang vlogger?
Oo.
Kaso katuba kaso ay ito ba?
Way tuba.
<laughs>
Uy, uy, speaking tuba, may tuba dire?
Katuba, ang dala-dala nilang bangka kay Mayang.
May tuba?
Kay kon sa mura.
Pangalan sa anak ni Mayang ang bangka na ano.
Naa karon tuba?
Oo, na na.
Agoy ti may tuba.
Yan, alright. Sige ma'am. Maghatod sa ko.
Ah, sige. Salamat.
Sige.
Sige, thank you.
Bye-bye.
Salamat.
Haritag tuba.
At yan mga katuba, ihatid muna natin yung ano, yung isang kasama, bagong kasama namin sa paglaot. So ando kasi sila, nandun iniwan ko sila Kuya Dig, sila Junjun, si Rico, yan, at saka si Kuya Uting, nanguha sila ng bato doon.
Ano, ano kay kita mo Jero?
So tara, let's go.
Tina, lakaw na.
Alright, yun mga katuba, at kauwi lang namin, no. Galing kami ng Kalamansig. At yan, so tanghalian muna. At yan, siyempre, uh, medyo busy dito, gawa ng uh, may mga bisita. At nag-ihaw si Kuya Dudong, oh. <laughs> Ayan, si Kuya Dudong nag-ihaw ng ano, ng pirit. Ayan. Tapos yung iba nandito, ayan, nag-saya-saya ng konti. <laughs> Uh, sila. Ayun. Yung mga ano natin, yung mga bisita. <laughs> Ah, okay na kayo dyan? Dito, kanta. Kanta-kantahi dito. Kanta-kantahi. <laughs> Oh, si tatay, oh. Oh, tay. Ha? Tagay? <laughs> Tama na ko tagay. Nagtagay ko gabi eh. Ayun, katuba. Alamin na sila dito. At <laughs> so yun mga katuba.
Oh, nadala na sila, nadala.
At papunta na kami doon sa ano, sa pagkukuha na namin ng bato. So hakutin na lang namin yon. Nakaano na yun doon, nakasilid na sa sako. Yan. Kami lang tatlo. Eh, Kuya Oteng at saka ni Kuya Dudong. Let's go.
Ah, tagkuano ko tagkuano mo.
So yun, papasok na kami doon sa pupuntahan namin. Ayan o. Oh. Di, di ka siya.
Eh?
Dire.
Eh.
Dire.
Sana.
Kalipat ka.
Sana, tanaw ko.
Nagsanga kanan.
Pagdulo ko nila islaw daw ba?
Naligaw kami. <laughs> Yan yan. Kawala. So, parang paano na eh, parang pabaybay natin eh.
Tababan. Tababan part.
Ah, paano? Parang sapaw na din yan. Oops. Oops, oops, oops. Ah. Ah. Ang daan dito is ayan o, one way. One way ticket. So, ayan. Patay bagol. Alright. Yun. Dito na tayo.
Dire dito taman.
Dito. Masuk na siguro ito ha?
Kasulod dito.
Diha, ko
Dire ra kita.
Hanggang dito lang kami. Ay, ang lubid oh. Gani, lubid lang ano ko. Right. Parking lang. Tignan natin dito yung bato. Andito daw. Psst, may aso. Oh, grabing mais dito. Ang tatangkad ng mais eh. Wala pang bunga pero ang tatangkad na oh.
Mais ba yan? Ah, mais. Oh, ang tatangkad na, wala pang bunga. Siguro ano to? Yung sweet corn to. Ah, ito pala may daan. Makasod man siguro dire yo. Makasod ko to dire. Oh, testing daw. Dire ra kutob. Ando kasi yung bato. Oh. <laughs> Parang magkasya yung motor ano diyan. Hanggang dito lang. O baka dito, baka abot yan. Ayan ang bato. Yan. Hindi naman masyado karamihan yung kukunin naming bato mga katuba, gawa ng may mga bato pa naman natira doon sa bangka. Yan, nung paglaot kasi namin is hindi naman naubos. So ito na lang ang aming yun. Yung mga ganito pwede yata to, pwede to. Mabigat. Ah, maganda palang bato dito. Ayan. Yan oh. Ito yung mga bato. Ayan, sapa kasi yan oh. So dito sila kumuha. Ayun pa, may naka ano pa doon. Naka katambak dito. Oh. Ayan. Dami pa nakatambak. Ito, isisilid pa namin sa sako yan. Sa sako pa namin. Ay, meron pa doon oh. So, madami-dami pa pala. Pero maghakot muna tayo. Hakot muna tayo, hakot. Saglit lang mga ito pa. Yun. Hakot, hakot. Yun. Medyo maputik-putik dito. Nasa dalo bang?
Lubong.
Ay, kuwan di hay guro.
Balik sa dito.
Oo na. Hindi nakapasok yung ano. Bumaon daw yung gulong dun.
Mimbaon? Ay, oo. Hmm, babaon talaga ito pag ganito. Ayan. Ang kapal kasi ng ano. Makapal yung. Okay, dito na tayo. Di na.
Baka to ano. Ang uban ri.
Oo.
Bukbo talang karon diri ang uban.
Ayan.
Labag isa diri. Tangan dos nga.
Oh. Sako-sako na lang. Okay. Ay, gabok na gano'n.
Hmm. Ayan.
Oh. Ito bang lang rin? Oh, ano? Kana. Ano? Hindi na siguro na. Hmm, sara.
Labag isa.
Ah, okay na na.
Yan ang isa tapos bukbo ng uban diri.
Oh. Let's go.
Dagan-dagan na.
Hakot, hakot. Hakot time.
Sabi na ko daghan sako gakmay.
Gagmay gani. Alright, at yan mga katuba. So tapos na kami maghakot ng uh, bato. Yan, bali dalawang trip na yung paghahakot, no. So ito pangatlo ang panlas. Yan na lang yung natira. Bali tatlong sako na lang yan. At yun, pagkatapos uwi na rin kami. So yan, hintay lang natin yung naghatid si Kuya Dudong. Si Kuya Dudong yung naghahatid doon sa mga bato. Oh. Alright. So yan, mga katuba, dito na si Kuya Dudong. At siga suga. Nagsiga suga.
Ah.
Suga, siga. Pikas. Yan. Okay, ito ang last.
Ah, Prastimon. Ah, sapang.
Oh, sa timon, timon ata? Ha?
Oh, dire ra kay dire ra man ko oh, tungod.
Ikot, ikot.
Oh.
Chan chan da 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 da. Dan dan da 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 da. Dan dan dan. Uy, may ano dito, oh, gaway.
Ha?
Gaway ni.
Wala, makawa, gulay ah.
Gulay.
Hmm.
May pay wala na ko ibubo na ko.
Ha?
Gamay na lang unday.
Hmm.
Ay, mari.
Gamay lang. Abi na kong daghan pa.
Ano ni?
Oh, yes, likod na. Oh.
Sir. Tubangan. Ha? Ah, diri lang siguro.
Mahog.
Oh, dia ka dia ka nagpuyo?
Mahog nga.
Oo, hindi na ako.
Diyo pika sa ano unahan.
Ah, tubangan lang siguro.
Para sure ball. Sa tubangan. Kit yan.
Pero
Yun, dyan oh. Ayan. Okay. Buka pa kayo, puno. Oh. Okay. Okay. At mayroon kaming ano, gaway. At saka si Kudig is may dalang ano, kawayan.
kawayan.
Ayun. Ay, isa na lang eh.
Dire kuan dito. Bangan.
Hmm? Ano higot?
Pili na.
Higot na lang.
Diha, kaptan lang dito higo- tindog, kaptan lang niyo.
Anak diri oh. Higot oh.
Pili na isa.
Kaptan lang yan ni Kuya Digs.
Beli apa? Yan. Dulu.
Kana oh, duha ka buok. Yun.
Ah, ini andul na yan.
Okay.
Bintang to diri oh. Ano?
Let's go.
Ayan.
Guide.
Higot pa siya lang. Gamot.
Yan.
Kaya ito isa.
Ah, bili na ito eh.
Bin ito kay Bawg.
Bawag eh.
Pang sapang.
Sapang ba, sapang? Bawag na.
Ito sa igbaw, oh, tanos kayo.
Ah, ni, ni, oh, droga ni oh. Sapang raman siya.
Isa gani niya nagkuan to og naisundang.
Katong kwan.
Ah, dili lang.
Basig makaano ni.
Ah, sapang raman na. Katong isa, katong ngandol mo ito, mo sapang. Oh, reserve ka ro.
Yan na, tinali lang yung kawayan.
Amang ka, angkas ka dito?
Ha?
Ito ka?
Ayun, doon ako. Oh.
Ah, dito ra dito, dito.
Doon ako. Let's go! At pauwi na kami.
Ah, duha mo niyo.
At mamaya pupunta pa kami ng Kalamansig ulit kasi kukunin namin yung damit doon. May pinagawang uniform. Let's joy. Ha? <laughs> Alright, nandito na. Nauna kami dito tayo sumakay sa uh, single sa Sarim. Yeah. Whoops. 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 Okay. At ayan ang ulan mga katuba. Andito na ang ulan.
Amo kang gali.
Oh no, pupunta pa kami ng Kalamansig ngayon at ito maulan na.
Sabot sa ginaghaw.
Ito yung mga bato na hinakot kanina. Oh, ganyan kadami. So ikakarga pa yan doon sa may bangka, no. Hakutin pa yan. Dito na lang hakutin yan doon, doon, diretso doon.
Klaro walay marang nga biskuang ani.
<laughs> Pangmarang na.
Dili nga ni ang marang may pangitaon mo.
Tunog ko na, tunog ko.
Oops, hulog.
Kompleto nagsapang. Ang problema ni ko na po'y marang.
Anak yun.
<laughs>
Ang problema ulit sa Pangulo.
Okay.
Ay, sos. Dagang laot. Dili no, wala ginoon. Nakadikit
Oh.
Okay.
ang bangka raw.
Asa man ibutan ng sako?
Finish.
Ada ada ada.
Dala na nato no?
Ah, dala na ulit.
Maugtang.
Okay, magamit niya po ni sunod ni.
Oh.